Baluktot yan.
Bitin yung pantalon.
Ah, yan lang. Yan. Nakabaluktot yan. Anong unang gagawin? Ha? Titingnan nyo, di ba? Sir. Sir, ano po? Okay lang po kayo. Ay, sir, kahalos lang po yan ha.
Eh, sumagot.
Ano yun natin? Check po natin ano ninyo para ano ha. Galos lang po, titingnan natin. Sir, papaalam po ako sa inyo, SOP po yan. Gugupitin po natin ha. Kasi para makita po natin yung sugat nyo ha. Oh, yan ang sasabihin nyo.
Tinatawag na.
Patay ang pantalon.
Tapos, oh, sir, anong gagawin nyo? Saan nyo gugupitin? O pantalon nga, sa gitna ba? O sa duktungan? Kasi siyempre, eto yung ano, kung eto sugat niya, paalam kayo dito.
Tingnan nyo kung saan ang sugat.
Pero kung hindi naman malala, sa duktungan para, oh,
Nadugtungan na lang para madali madugtong.
Madaling
siyempre, kung hindi naman malala, pwede niya pantayin yun.
Kasi baka magsabi yung pasyente, wag yan.
Oh. Uy, wag yan, pantalon ko yan, mahal yan.
1.5 yung pantalon ko. Try ba?
1,000 yung halaga niyan. Patay tayo, ginunting natin agad. Eh, hindi naman pala malala.
Ay, sumulat na
Yari tayo. Pero kung may butas lang, sugat lang, gupitin natin.
butas lang rin.
O yun, sugat lang. O, ito na yung ano niya. Baliko yan. Ala, sir, ha. O, yan na, nilinis na natin halimbawa. Kung ano, bawal po hakbangan. Bawal po yan, ha.
Mm.
Tandaan nyo po, yung pasyente, layo lang kayo. Bawal po ano yan. Kausapin nyo lang, sir. May isang assistant po.
Bro, kaya pa?
O, sir. Ano ang pangalan niyo, sir? Aliwin niyo po siya. Kaya hindi siya pwedeng matulog.
Serious ah, serious. No?
Sir, huwag ka mag... Ito dahil. Ito ang finish natin. Na ano?
Ay, gasa.
Gasa. No? O, malala yan. Ano yan? O, yan na. Tapos,
Tali.
Kuha ng kahoy.
kung ano po yung baliko niya, huwag niyo silang i-straight. Huwag.
Ah.
Huwag, ano yan. Pero kung ano naman siya, wala talaga, i-ano mo na lang. Yan, ano yan, ah! Sisigaw yan. Gaganyanin mo siya. Lagyan na natin gasa, mahawa. Ito po mahaba, ano. Tinitipid kasi natin dahil yan po ay hindi tayo ano natin yan. Halimbawa, yan na yan ha. Tinitipid po natin, no. Yan na. Tapos ano na natin. Na ano na natin ang betadine po yan ha. Nalinis na natin ha. Tapos, ayan yung kahoy, no. O, halimbawa, yung kahoy na po yan. Kailangan po may mag-assist na hindi lang isa. Back up.
Pero kung gusto niyo po madalian, talagang ano, trintas. Ibig sabihin ng trintas, ito, sir. Sige, ano nyo. Up, layo kayo, yan.
Sinipa ka ngayon ng paa.
Yan.
Sinasaktan. Kasi sisigaw ko ba? Alalay.
Trintas. Mabilisan po yan, no?
Parang di ka naman aksidente, parang kang manganganak.
Sige, abot mo sir.
Okay ka lang?
Hindi, ito isa.
Kambal yan. Inahin.
Yan po, ano nyo ha, kung sa may ano niya. Yan, trintas po para mabilis po siyang, kung dadalhin sa ospital, madali po siyang tanggalin. No? Pag ito po yung ano talaga, eh ilalagay natin dito. Oh, ganito yan ma'am ha. Kakausapin niyo po yung isa dyan. May taga-kausap po dyan. Di po pwede matulog yan.
Malapit na.
Hindi ma'am, yan, yan.
Malapit na manganak.
Sige.
Kaso yung pinagsuguran sa'yo sa district, wala ang gamit.
Iayusin niyo.
Patay ka ba?
Ayusin niyo po. Sige. Sige. Sige, yan. Hindi, yan, yan.
Nilalangaw na, bro. Bro Nolan, saan ka ba dadalhin?
Po yan.
Sa Tandog?
O, ayan na po yan, no?
Hanggang pag-uwi, huwag mo tatanggalin yan, ha.
Yan. Ayan na po yan, ha.
Huwag tatanggalin hanggang pag-uwi.
Pero ito po, ipipinis natin, ipo-formal po lang pag-training natin doon.
Kawawa.
Ito, sample lang. Baka akala nyo, ito na yun, ha? Hindi po.
Meron pang ano.
Ito na rin yun, yung parang ano lang. Pero susunod ang final. Yan na po yan, ha.
Doon siguro, meron na siguro.